Sa pangalan ni Jesus, malugod kitang tinatanggap sa sandaling ito ng espiritual na pakikipaglaban. Minamahal kong mga kapatid, sa banal na oras na ito, tayo'y nagkakaisa sa isang makapangyarihang panawagan na hango sa Awit seventy-one upang humanap ng kanlungan sa nag-iisang makakapag-ingat sa ating buhay mula sa lahat ng kasamaan, inggit, chismis, mga espiritual na atake at di nakikitang mga pang-aapi. Ito'y hindi lamang basta panalangin, ito ay isang gawa ng pananampalataya, isang deklarasyon ng ganap na pagtitiwala sa Diyos na umaalalay sa atin mula pa sa sinapupunan. Itinuturo sa atin ng salita, "Sa iyo, Panginoon, ako'y nanganganlong. Huwag mo akong hayaang mapahiya kailanman. Iligtas mo ako ayon sa iyong katuwiran at iligtas mo ako. Ikiling mo ang iyong tainga sa akin at sagipin mo ako." Awit seventy-one, one two. May mga sandaling ang mga puwersa ng kadiliman ay tila pumapalibot sa atin. Ang tahimik na inggit, ang mapanirang dila, ang chismis na umuugong sa lihim, mga ataking hindi natin nakikita, ngunit nararamdaman natin sa ating kaluluwa. Sa mga panahong ito, ang Awit seventy-one ang nagiging ating angkla, ating sandatang espiritual at ating hindi matitinag na kalasag. May mga laban na hindi nilalabanan gamit ang mga sandatang pandigma, kundi gamit ang mga sandata ng Diyos. Hindi lamang katawan ang inaatake ng kaaway, inaatake rin niya ang ating kaluluwa, ating pamilya, ating kapayapaan. Bulong siya ng bulong ng kasinungalingan upang magdulot ng panghihina. Ikinakalat niya ang chismis upang sirain ang dangal at nag-aangat ng mga kaaway na nakikita at di nakikita. Ngunit sa kabila ng anumang kapighatian, may isang kanlungang hindi natitinag, isang walang hanggang kuta, ang Panginoon, ating Diyos, na humubog at umaalalay sa atin mula pa sa sinapupunan. Nararamdaman mo ba ang bigat ng isang mabigat na enerhiya? Napapansin mo bang ninanakaw ang kapayapaan sa iyong tahanan? Ramdam mo ba ang di maipaliwanag na panghihina na para bang may aninong sumusunod sa iyo? May mensahe ako mula sa Diyos para sa iyo ngayon. Ang Awit seventy-one ay ang desperadong sigaw ng isang pusong tumatangging wasakin, isang panalangin na nagtuturo sa atin na sumigaw sa Diyos sa gitna ng unos.
At sa kapangyarihang ipinagkaloob sa akin, tayo'y sabay na mananawagan. Panginoon kong Diyos, sa sandaling ito, sa pangalan ni Jesus, ako'y lumalapit sa iyong presensya para sa paglilinis at espiritual na pagbabago. Ako'y nagsusumamo, pumasok ka sa tahanang ito, pasukin mo ang buhay ng taong kasama ko sa panalanging ito at alisin ang lahat ng negatibong enerhiya na sumasalanta sa kanyang tahanan. Hindi ito pamahiin, kundi isang tunay na espiritual na labanan. Sa kapangyarihan ng iyong Espiritu Santo, naway ang bawat anino, bawat bigat na espiritual, bawat masamang impluensya na sumisira sa kapaligirang ito ay ngayon din maglaho. Naway ang bawat anino ay maglaho sa liwanag ng Espiritu Santo. Anuman ang itinapon laban sa tahanang ito, maging dahil sa inggit, mga salitang sumpa o espiritual na atake, ngayon ay masunog nawa sa iyong apoy na naglilinis. Naway ang bawat pader, bawat kasangkapan, bawat sulok ay pahiran ng iyong presensya, gawing kanlungan ng iyong kaluwalhatian ang tahanang ito. Kung mayroong nakatago, kung may mga impluensyang di nakikita na nagnanakaw ng kapayapaan, gumugulo sa isipan at nagpapabigat ng damdamin, ako'y nagsusumamo, buwagin mo ang lahat ng ito sa pangalan ni Jesus. Idinedeklara kong kinansela ang lahat ng negatibong pasanin na naipon sa paglipas ng panahon. Kung may kalungkutan, pang-aapi o espiritual na panghihina na bumabalot sa lugar na ito, ako'y nananawagan na ito'y tangayin ng banal na liwanag ng kagalingan at pagbabago. Naway bawat sulok, bawat kwarto ng tahanang ito ay mahawakan ng iyong banal na apoy, nililinis ang bawat espasyo at ginagawang tunay na kanlungan ng iyong kaluwalhatian at banal na proteksyon. Kung saan dating may dilim, ngayon ang liwanag ni Kristo ang maghahari. Tanggapin mo ang kalayaang ito. Ngayon, sa pangalan ni Jesus, inaanyayahan kitang ilagay ang iyong kamay sa screen at tanggapin ang pagpapahid ng pagpapabanal sa iyong tahanan. Ako'y nananawagan na ang iyong banal na presensya ay lubos na maging malinaw at matindi. Naway bawat salitang binibigkas ay maging parang balsamo ng kagalingan, tumatagos sa bawat puso at bawat sulok ng tahanang ito.
Hinihiling ko na ang liwanag ng Espiritu Santo ay magbigay liwanag sa lahat ng bahaging tinatakpan ng mga anino ng nakaraan, pinapawi ang lahat ng bakas ng negatibidad. Inuutusan ko na ang lahat ng mabibigat na enerhiya ay maging pag-ibig, kapayapaan at pagkakaisa. Panginoon, kung sa tahanang ito ay may mga pusong pagod, isiping nabibigatan o kaluluwang natatabunan ng pasanin, ibuhos mo ngayon ang iyong balsamo ng kagalingan. Ibalik mo ang lakas, baguhin mo ang pag-asa at punuin mo ang bawat buhay ng iyong kagalakan. Naway ang lahat ng kalungkutan ay maging sayaw, ang pagkabalisa ay magbunga ng kapayapaan at ang takot ay mapalitan ng pananampalataya. Kung may mga sugat na emosyonal, hipuin mo ng iyong makapangyarihang kamay, pagalingin ang mga galit, burahin ang masasakit na alaala at punuin ang bawat puso ng walang hanggang pag-ibig. Sa oras na ito, tinatawagan ko ang kapangyarihan ng pangalan na higit sa lahat ng pangalan, si Hesukristo. Kung sakaling may inggit na ipinukol laban sa tahanang ito, mga salitang sumpa na umuugong sa mga pader o masasakit na alaala na nakakulong sa mga sulok, hinihiling ko, E Panginoon, na ang lahat ng ito ay matunaw at maging dalisay na liwanag at kapayapaan. Naway ang tahanang ito ay maging santuwaryo ng iyong kaluwalhatian, isang ligtas na kanlungan laban sa lahat ng masamang impluwensya, kung saan ang kaaway ay walang kapangyarihan, walang autoridad at walang karapatan. Idinedeklara ko na ang Espiritu Santo ay nananahan sa lugar na ito. Ngayon, ihanda mo ang iyong sarili sa labanan. Sa pangalan ni Jesus, ako'y bumabaling sa iyo na nanonood ngayon. Ako'y nananawagan para sa ganap na pagpapanumbalik ng iyong lakas at sigla. Naway ang liwanag ng Diyos ay tumagos sa pinakamalalalim na bahagi ng iyong pagkatao. Winawasak ang lahat ng negatibong enerhiya na naipon sa iyong katawan at kaluluwa. Sa kapangyarihan ng banal na apoy ng Espiritu Santo, nililinis ko ang bawat selula, pinapapanibago ang iyong lakas at pinatitibay ang iyong katawan, isipan at damdamin. Inuutusan ko na ang lahat ng pagkapagod, kahinaan, panghihina at mapanirang kaisipan ay maglaho sa kapangyarihang nagpapagaling ng Panginoon. Binabasag ko ang lahat ng masamang impluensya at lahat ng enerhiya ng kakulangan ngayon. Ang iyong isipan ay babalutan ng baluti ng liwanag, iniingatan mula sa anumang espiritual na atake. Tanggapin mo ang malalim na kapayapaan, panibagong pag-asa at ganap na kaginhawahan. Mula sa sandaling ito, idinedeklara ko, Ang kalungkutan ay magiging kagalakan, ang pag-aalinlangan ay magiging pananampalataya, at ang dilim ay magiging liwanag. Sa oras na ito ng espiritual na pag-angat, ako'y nananawagan sa presensya ng Diyos na magprotekta sa bawat miyembro ng iyong pamilya. Hinihiling ko na ang pader ng espiritual na apoy ay maitayo sa paligid ng iyong tahanan, hinaharangan ang pagpasok ng anumang kasamaan o negatibong impluensya. Naway ang liwanag ng Espiritu Santo ay magtaboy ng lahat ng anino ng pagtatalo at kaguluhan. Mga anghel ng Panginoon, tinatawagan ko kayo na bantayan at protektahan ang tahanang ito laban sa lahat ng puwersang salungat. Naway ang pag-ibig at pagkakaisa ang maging haligi ng tahanang ito, lumilikha ng kapaligiran kung saan ang banal na presensya ay mararamdaman sa bawat hinga. Walang kasamaan ang mananaig sa lugar na ito na itinalaga sa Diyos. At gaya ng sinabi ng salmista, ang aking bibig ay walang tigil na magsasalita ng iyong katuwiran at ng iyong mga gawa ng pagliligtas, kahit hindi ko mabilang ang mga ito. Awit seventy-one fifteen. Naway ang panalangin ito ay maging buhay na patotoo ng iyong katapatan. Panginoon, nagpapasalamat ako dahil ang iyong salita ay nagsasabing, Ikaw ang aming kanlungan at aming kuta. Walang makakayanang yumanig sa amin. Tanggapin ang panalangin ito ng may matatag na pananampalataya upang ideklara ang tagumpay sa iyong buhay. Naway ang pinakamabuti mula sa Diyos ay paparating pa lamang. Panginoon, siniselyuhan namin ang panalangin ito sa pananampalataya. Idinedeklara namin na ang tahanang ito ay protektado. Idinedeklara namin na ang pamilyang ito ay ligtas. Idinedeklara namin na ang pusong ito ay panibago. Naway ang pinakamabuti mula sa Diyos ay paparating pa lamang. Naway ang panalangin ito ay magdala ng kapayapaan, kalusugan, kasaganaan at proteksyon sa iyo at sa iyong pamilya. Ibahagi ang video na ito sa taong kailangang makatanggap ng pagpapahid na ito ng kalayaan. Ang iyong hakbang ng pananampalataya ay maaaring maging sagot na hinihintay ng isang tao. At huwag kalimutang iwan ang iyong amen sa mga komento. Amen.